Magandang oras, kabayan, sa buong mundo. Si Ate Ana niyo na naman ito, the god culture dot org. Ngayon ay um, November first. November first na. So anyway, ang pag-uusapan po natin sa ngayon ay tungkol sa Undas, Araw ng mga Patay. Kasi November first eh, maraming nagse-celebrate nito. So ngayon, ang alamin natin kung saan nanggaling ang piyestang ito. At kasi hindi naman nakalista sa Leviticus twenty-three sa lahat ng piyesta ng Aba. Doon lahat natin makikita ang mga piyesta ng Aba na ibinigay sa atin na dapat gampanin taon-taon. Pero itong Undas o Araw ng mga Patay, wala naman. Saan pa nanggaling to? Ito ngayon, share ko na sa inyo kung saan nanggaling. Kasi ang dami nagsasabi na, oh, nakagisnanan na. <laughs> Hindi naman po. May gumawa para sa atin, para tayo'y <laughs> maghirap ng buhay. So ngayon, ito, First King twelve, um, pero mas maganda na basahin niyo ng First King eleven, basahin niyo para maintindihan niyo ang history nito. Yung this is the split. Ito yung pagka-split ng dalawang tribo. Okay? <laughs> Kumbaga, si Yisrael at saka si Yuda. Walang letter J ako ngayon. So, para malaman natin kung ano ba ang nangyari, bakit ba nagkaganon, nagkaganyan. Ito, pagbasahin niyo lahat doon, First King twelve, no? Umpisa niyo doon, pero tatalon ako sa verse thirty-two at saka thirty-three para hindi tayo maano ng oras. Tingnan natin si ano, itong uh, thirty-two, si, um, si Haring uh, Jeroboam, itinakda ang first day of the month ng pangwalong month na ano, na i-celebrate itong piyestang ito <laughs> sa Judah. So, pagka ano, sige, uh, basahin muna natin. Nag-ano sila, nag-alay sila. Oh, mga ano, mga mga sinunog nilang mga um, animals. Hmm? Kung anong ginawa nila. At saka naggawa sila ng ano, imahin na ginto. Hmm, yan. So, tsaka basahin natin sa ano, sa thirty-three. Ayan, pareho din.
Yung fifteenth day, sa pangwalong buwan, mismo pinili, pinili nila, or pinili ni Jeroboam, Ari Jeroboam ito, na fiestahan itong araw na ito. Tsaka napunta sa, ano, sa Bethel ito. Yun. Nag-ano sila ng mga ano nila, alay nila sa altar at ginampanan ang piyestang ito na itinakda na para sa mga Israelita. Sino ba yon? Sino ba sila? Hmm, yan ang tanong natin. Sino ba yung mga Israelitang ito? Eh, nalaman na natin, di ba, na ang research ng TheGodCulture, na-share na namin ang ano, ang kahit na Garden of Eden, nandiyan, may libro tayo niyan, makapal na libro yan, marami tayong ano doon, um, mapa. At saka yung um, ang paghanap ng kayamanan ni Haring Solomon. So anyway, balik tayo doon. Itinakda ni Hari Jeroboam ang pangwalong buwan. Pangwalong buwan, nagampanan nila itong piyestang ito. Okay. Pag sinusunod natin ang Gregorian calendar, January, di ba? January, February, March, April, May, June, July, August yan. Yung walo, pangwalong ano doon. Buwan. Pero, pag sundin natin ang biblical calendar, na tawag ay Hebrew calendar o Sadok calendar, ito ngayon. Yung mga hindi pa nakarinig ha, di ba ang New Year natin is between March fifteen to April fifteen. So, April, May, June, July, August, September, October, November. Yan. Ito kaya, mga kabayan, na itong undas na ito na ginagampanan dito sa Pilipinas, taon-taon, ito kaya yon yung sinasabi kaya na ginawa nila? O, tinakda eh. Para pagbasahin natin na sarap noon, ayaw kasi ni Hari Jeroboam na pupunta ang mga tribong ito sa Jerusalem.
Ito yung split nila ha, split ng tribes. Ayan, nag-split na sila. Kumbaga, Northern Kingdom, Southern Kingdom, o kaya yeah, um, Israel or Judah. O kaya North Kingdom nga, Southern Kingdom. Ito ngayon, nag-split na sila. So, ito ang ginawa ng aring ito para hindi na makapunta yung mga ba- mga tao doon sa Jerusalem na magsamba sa mga fiesta taon-taon o fiesta man ng, may fiesta rin tayo ng buwan-buwanan ha. So, for every first day of the month, may fiesta tayo doon, dinner, dinner gathering. So ngayon, eto kaya yung November first na ginagampanan ngayon sa Pilipinas? Ano sa akala niyo, mga kabayan ko? Kasi, ang fiestang ito na ginawa ni Hari Jeroboam, hindi nakalista sa Leviticus twenty-three. Kaya ito ngayon, nineteen forty-two, November first, nineteen forty-two, first time na nag-alay. So, November first, um, nineteen forty-two, ayun, coincidence ba na itong nangyari a month after a World War Two? <laughs> Oh, a month after, nag-alay, first time na nag-alay sa sementeryo, nasa newspaper ito, babae naka-red dress, red flowers na roses, tsaka naka-red shoes siya. So, coincidence ba ang nangyari na World War Two ang nangyari is maraming namatay sa ating bansa? So, isipin natin ang mga yan, mga kabayan. So, yun nga, sinabi sa Isaiah nine, verse one, read that all the way to the end. Nagalit na galit ang Aba sa atin sa mga kinapaganong fiesta. Kaya itigil na natin. Huwag, huwag tayong matigas ang ulo. <laughs> Kasi tingnan natin nangyayari sa buong ano, mundo. Pero, ngayon na alam na natin na tayo nga yung tao na nasa Biblia ang istorya. Tayo ang uunahin i-judge o, how do I say it? Um, pagbasa natin Deuteronomy thirty-three verse four, kasi the treasure gift for us na binigay ng Aba is yun, na santo ang sulat para sa atin. Tayo naman ay nag-oo para gampanan lahat ito. Eh, matigas ang ulo natin, hindi natin ginawa. Kaya, ang mga tanong kung bakit, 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 magbasa lang, andoon lahat. <laughs> Kasi, kinomand naman niya tayo na magbasa ng ano, morning and night eh. Mm. Psalm one verse uh, two, uh, Joshua one verse seven and eight, uh, Revelation one verse three. I mean, magbasa po tayo mga kabayan. Ang lahat na nangyari sa libutan sa ngayon, andoon lahat. Magbasa lang tayo. And pray for ano, um, wisdom na maintindihan natin lahat ng mga binabasa natin, no? So, yun. Huwag makiundas. Hindi tayo pagano. Hindi nibigay yan na loss natin. Wala yan. Ang masahol pa eh, holiday talaga na walang trabaho. No. Sabado ngayon, Sabat ngayon, once a week, ito ang Sabbath rest natin para sa Abba. We have to rest with Him. So, ganito ang anuhin natin. Gawin natin. So anyway, ang mga hindi pa nakakaalam sa mga books natin, ito, ipakita ko lang ha. Sa ano nga yan? Sa Shopee kung mayroon, pero walang bibili sa Sabat. International naman sa Amazon. And free sa ebook. Free sa ebook, mga books natin except yung uh, coffee table book. Pero sa international lang naman yung ano yung um, coffee table book eh. And this is our logo, pero pinalitan lang po yan ng mas ano yan, mas light yung circle noon, blue. So anyway, ano, panalangin tayo. Kasi um, ang nangyayari sa buong mundo na ngayon, talagang nililinisan na tayo ng Abba sa ano pangyayari. Kaya mag-repent na tayo. Bumalik na tayo. Tayo na lang inaantay. Sabi ng ano, ano, Isaiah thirty verse eighteen, tayo na lang inaantay pala babalik sa Kanya. So, ayun ang gawin natin. Lahat ng mga Leviticus twenty-three na fiesta. Kaya, let's obey, guys. Let's obey. Pilipinas kong mahal. No? So, si Ate Ana, nyo na naman ito, the god culture dot org. Uh, may Abba Yahuwah, Anak Yahusha, bless us all. Yeah, bless to all.